Hello guys, good evening. Welcome back to my channel, Tindahan ni Ening. At good evening sa inyong lahat. Gabi tayong mag vlog ngayon kasi pag araw ay busy tayo. So magsaglit talaga ako na mag-video ngayong gabi. Anong oras natin ngayon ay ano na, 9:20 na ng gabi. So mag ano ako, mag video muna ako kasi may i-share ako sa inyo about sa pagkuha ng permit ngayon. Kasi ito kasi guys, first time ng tindahan ko na kukuha ng permit sa bayan, sa mayor's permit. Kasi dito sa amin, ang uso lang dito sa amin is barangay. So, hindi pa ako nakatry na kumuha ng permit doon sa bayan. So, ang aming permit lang dito ay ganito lang siya. Ayan lang yung permit namin dito sa barangay. So, ang binabayaran lang namin dito ay mura lang. Siyempre, sa barangay lang. At saka wala naman akong alak at sigarilyo. Ito oh guys, yung aming binabayaran lang, 120. 120 lang yung binabayaran namin dito. So, di ba manibago talaga kami kasi ngayon mahigit 3,000 ang babayaran namin sa bayan kasi ang dami-daming ano, ang dami-daming mga papel na lalakarin, di ba? Meron DTI, kukuha ka pa ng barangay business clearance bago ka pumunta ng bayan, police clearance, sanitary permit, zoning clearance, occupancy permit, tax clearance. Yan yung sa mga ano, yan yung sa mga titulo na kinatatayuan ng ating business. Tsaka documentary stamp, 500 daw yung sa documentary sa abogado. Tapos yung lahat mga kasari, nandito na. Ewan ko kung magkano ang abutin nito kasi nagsabi sa amin yung nakakuha na, yung nag-renew pa lang, yung nag-renew na pala. Nagsabi sa amin yung nag-renew na na pinsan ni Robert na mahigit daw 3,000 yung binayaran niya. Eh siya ay nag-renew na. So mayroon na siyang DTI. So kami kukuha pa lang ng DTI, siguro mahigit talaga 3,000 yung mabayaran namin ngayon. So malalaman natin yan bukas kasi bukas si Robert mag-umpisa mag-process ng mga papel.
Bukas na siya mag-umpisa. Ilang araw din yan lalakarin yan. Kasi hindi lang yan isang araw ang pagkuha. Matagal dyan ay yung ano, yung sa sanitary permit. Kasi di ba may mga tools pa tayo na ipapasa. Nabigla kami kasi <laughs> before naman wala yan eh. Kasi ganito lang naman, kagaya sa aking tindahan, maliit lang yung tindahan ko. Wala akong alak at saka sigarilyo. Ito lang talaga yung grocery lang ang meron ako. At maliit lang din yung aking benta araw-araw. Mayroon nga dito na nagsabi na kahit daw yung laman ng tindahan is mahigit 1,000 lang yung puhunan kasi nga nagpipishball lang, ay talagang kukuha daw ng mayor's permit. So sa papel pa lang, malaki na yung ating gagastusin, guys. Kaya <laughs> share ko lang din sa inyo na ano talaga kami, medyo nabigla. Kasi dati-dati naman, sa barangay lang kami kumukuha ng aming permit. Pero ngayon, iba na ang patakaran din dito sa amin. Alam ko naman na karamihan naman kumukuha ng mayor's permit. Pero ang alam ko ay yung malalaki ang tindahan at saka yung sa bayan. Oo. Kasi kami naman, malayo naman eh, di ba? Ito lang yung aming ano. Kaya nabigla talaga ako, guys. So, napa-video ako ngayon. At saka, gusto ko lang ipa-ano sa inyo na busy pa talaga ngayon. So, gabi na ako makapag-video. Hindi ako makapag-video ng umaga kasi maraming ganap dito sa amin. Kasi nga, mayroon pang nagbabakasyon. So, yun lang, guys, ang aking isi-share. Bukas pag nakaumpisa na si Robert sa paglakad ng mga papel namin about sa permit, ay isi-share ko rin sa inyo kung ano ang kinalabasan. Malakas ang ulan ngayon, mga kasari. <laughs> Kanina pag-umpisa ko, wala namang ulan, bigla na lang naulan. So, ayan. Yan lang ang aking share sa inyo ngayong gabi. Gabi na tayo nag-video at parang inaantok na nga ako. Kasi magte-10 na. Yan lang, mga kasari, ang aking update. At bukas, i-update ko ulit kayo kung ano ang kinalabasan. At hanggang dito na lang ang aking share sa inyo, mga kasari, about dito sa ating mayor's permit na kailangan talaga natin kumuha, lalo na at sa tabi ng kalsada ang ating tindahan. At hanggang dito na lang. Magandang gabi sa inyo. God bless us all, guys. Thank you for watching. Bye-bye.